Good morning, guys. Time check is uh, seven forty A M here. Ayan, uh, ihatid ko si Carlitos sa school niya kasi sobrang lamig. So, yan ang araw-araw namin na ginagawa. Actually, yan ang trabaho ko. Dito yung paghatid ng anak ko sa school. Ayan, bali, kakaliwa ako dyan. Saka, ang kumukuha niyan, huwag kayong mag-alala, is si Carlitos. Uh, para makita nyo yung aking daan papunta sa school. Actually, nag-take, nag-ano siya ng video, ay nag-video siya. Mga nakakalahati na kami ng ano, ng biyahe. Ayan, wala pang masyadong tao kasi sobrang maaga pa dito. Okay. Ayan, madadaanan namin yung Walmart. Nasa kanan na side. Ayan, nasa stoplight na. Tapos niyan, after ng stoplight,
Ah, do you have practice?
may mga ilang mga segundo,
Hmm, I think so.
Mm.
kakaliwa naman ako papunta sa ano na ni Carlitos sa school.
Can you call me like uh, before you practice, four thirty? You will always finish for ano, four o'clock, right?
Clock, right?
Five o'clock.
No.
No. Uh, if you do have practice.
Uh, if you do have practice.
If I don't have practice, school ends at four.
Okay, can you call me that time?
So you can pick me up?
No, just call me so I know.
But sometimes I can't because I gotta go straight to practice.
If you have, you cannot use, you hold your cell phone?
No. Not yet.
Hold on, okay, okay.
Ayan, uh, nakakaliwa na ako. Ayan, kakanan na naman ako dyan. Papunta na sa school ni Carlitos. Ayan na. Actually, nasa campus na tayo ng school ni Carlitos. Mm.
Malapit na siyang bumaba. Nasa may parking, mga parkingan kami. Umiikot lang dyan. Grabe yung ilaw na sisilaw ako sa pag-drive. Ayan guys. Ah, hatid ko na yung baby ko. So yan ang aming araw-araw na ginagawa dito. Yan ang buhay ano, buhay Amerika.
Come on, I gotta get my stuff.
Mm, so.
Kailangan matutong mag-drive kasi wala asawa. So